Isang walang hanggang kwento ng pag-ibig na itinakda laban sa nakamamanghang kagandahan ng isla ng Jeju. IU at Park Bo-gum sa wakas ay nagbahagi ng screen sa inaabangang kadrama na When Life Gives You Tangerines. Hinihintay ng mga tagahanga ang pangarap na pagpapares na ito, at narito kami upang sirain ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa nakakabagbag damdaming seryeng ito. Annyeong, welcome back to your latest channel sa Inquire, K-Drama. Ang Korean Entertainment ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isa sa mga pinakakapanapanabik na bagong release sa Netflix, When Life Gives You Tangerines, pinagbibidahan ng dalawa sa pinakamalalaking pangalan sa K-drama, sina IU at Park Bo-gum. Ang seryeng ito ay sumusubok na sa kung ano ang dahilan kung bakit dapat panoorin ang dramang ito. Imagine a love story that spanned decades, from the 1960 to the present day. That's exactly what When Life Gives You Tangerines offer. This drama follows Ae-sun, played by the ever-talented Dae, and Gwan-sik, portrayed by the charming Park Bo-gum. Their story unfolds through different seasons of loves, fast. Si Ae-sun ay isang masiglang mapangarapin, puno ng ambisyon at isang pagnanais na lumaya mula sa mga pamantayan ng lipunan. Sa kabilang banda, si Gwan-sik ay isang tapat na tao na ang pagmamahal ay nananatiling hindi natitinag anuman ang mga pangyayari. IU at Park Bo-gum, dalawa sa pinakamamahal na bituin sa mundo ng K-drama. Taon nang naghihintay ang mga tagahanga na makita ang dalawang kamangha-manghang aktor na ito na magkasama, at sa wakas ay nangyayari na ito. Sa sandaling narinig ko na si Park Bo-gum ay bahagi ng proyekto, alam kong kailangan kong sabihin na ang makatrabaho siya ay isang pangarap. I felt the same way about Dae. Her performances are always so heartfelt, and I knew this would be a special experience. Their chemistry is already winning hearts. Fan ka man ni Ji since Hotel de Luna or humanga ka na kay Park Bo-gum in Love in the Moonlight, this drama is bringing out their best performances. Isa pang dahilan kung bakit dapat panoorin ang dramang ito. Ang powerhouse duo sa likod nito. Ang When Life Gives You Tangerines ay sa direksyon ni Kim Won-sok, na kilala sa mga obra maestra tulad ng Misaeng at The Mr. At kung nagustuhan mo ang emosyonal na lalim ng When the Camellia Blooms, magugustuhan mo ang estilo ng pagsulat ni Lim Sang-chun. Direktor Kim Won-sok, nais kong lumikha ng isang kwento na kumukuha hindi lamang ng romansa, ngunit ang kagandahan ng paglipas ng panahon at kung paano umuusbong ang pag-ibig sa pamamagitan nito.
Asahan ang nakamamanghang cinematography, isang malalim na nakakaantig na kwento, at makapangyarihang mga pagtatanghal na mag-iiwan ng pangmatagalang impresyon. So, excited ka na ba sa When Life Gives You Tangerines? Let us know in the comments if you're watching it on Netflix. And if you love K-dramas as much as we do, make sure to like, share, and subscribe to Inquirer for more updates.